Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may roof garden ng Elements. Yan ang makikita nyong view dito sa taas guys. Nandito tayo ngayon sa Kowloon Station. Sa MTR Station guys, Kowloon Exit C. So mag-exit lang kayo sa Exit C at makikita nyo na kagad ang elevator na yan guys, papunta sa roof garden. So may sign naman guys, makikita nyo yan oh. Exit C2. Aakyat kayo ng elevator sa U5 papuntang roof garden. So same way lang siya guys, kung pupunta kayo ng Elements Mall ay same way lang siya. Same MTR station at exit, doon lang din sa exit C2. Yan, makikita nyo ang Elements. At habang may hinihintay tayo guys ay maglalakad-lakad tayo dito sa taas ng roof garden para ipapasyal ko na din kayo. Yan, marami kayong pwedeng gawin dito guys. Maraming mapapasyalan dito sa bandang Kowloon Station na to guys. So marami din dito mga kainan. Diyan sa loob, paglabas nyo ng MTR sa bandang exit E, may mga kainan din dyan guys. Mamaya din tayo mag-aalmusal. Yan, pwede rin kayo pumasok dyan sa loob ng Elements Mall. Marami din dyan makikita guys sa loob ng Elements Mall. Pwede rin kayo pumunta ng M+, dyan din ang daan. So yun, paglabas nyo guys ng elevator ay lalakad lang kayo ng diretso dyan at makikita nyo na yung papuntang roof garden. Ayan, lalabas lang kayo dyan guys sa labas. At dahil nga hindi naman aircon dyan sa labas, medyo mainit ngayon kasi nga summer dito sa Hong Kong. Ayan. Ayan, kaya agahan na natin ang akyat dito sa taas dahil mamaya guys ay mainit na dito. Ayan, medyo malilim pa ngayon, kaya maganda pang mag-walking. Oh, yan ang makikita niyo yung view dito sa rooftop, dito sa may Kowloon Station to guys. Exit C2, ayan. Ang ICC, yan yung ang tallest building ng Hong Kong, ayan. Diyan nyo rin makikita ang Sky 100 at ang Ritz Carlton Hotel. Ayan, lakad pa tayo dito sa kabilang side kung anong meron dito.
So, inagahan natin ang pasyal dito guys kasi mainit na mamaya. Ayan, Kowloon Station. Exit C2. So, akyat lang kayo dito sa rooftop. Kasi pag ano na, pag hapon na, pag tanghali, mainit. So, ngayon medyo malilim pa yung ibang lugar. Ayan. Ang ganda nito, wood. Ang ganda naman ng hagdan na to. Yan. Pag nandito na kayo, makikita nyo na ang magandang view. Yan yung map.
Okay, let's go. Baba na tayo guys. So, yan yung makikita niyo yung view dito sa taas, sa rooftop. Pag pupunta kayo doon sa kabilang side, doon sa The Arc, tapos nandun din yung Sky Corridor sa kabila, dadaan kayo sa loob ng Elements Mall. Ayun yung The Arc na building, oh. Sa kabilang side. Ayan na. Balik na tayo sa MTR. At kakain tayo ng breakfast. Oh. Yan, MTR. Kowloon exit C2. So, diyan kayo sumakay sa lift, pababa. Ayan yung Elements. Yan, Elements. Lakad tayo dito sa escalator naman tayo dumaan guys. Kanina doon tayo sa lift. Escalator tayo. Diba? Ayan, dyan tayo sumakay kanina sa lift na yan. Ayan, ayan na. Yan. So, kung pupunta kayo ng Elements Mall, dito rin to sa Kowloon Station Exit C. Yan. Paglabas nyo ng exit guys, makikita nyo na agad ang Elements. So, may kainan din dito. Kakain muna tayo. Kain muna tayo ng breakfast. So, iba ulit tayo. Ayan. Yan, kanina dun tayo galing. Diyan tayo nag-exit. Tapos sumakay tayo dun sa lift, paakyat sa rooftop.
So, maraming kainan guys dito sa pag-exit nyo ng MTR, maraming kainan dito. So, kakain muna tayo ng breakfast at nagugutom na ako. Ayan, gusto ko na rin magkape. Magkape tayo. Dito tayo sa exit E banda. Nandito yung mga kainan. Meron din dito sakay ng Airport Express. Ayan. Airport Express. Maraming kainan guys dito. Meron din dito isang lugar na pwede kang kumain. Tapos ang dami niya mga painting. Ay, doon tayo punta. Pakita ko sa inyo. Ayan, meron dyan tong Kimbao. Pwede kayong bumili dyan ng foods. Tapos pwede kayong maupo dyan. May mga upuan din. Pakita ko sa inyo guys. So yung Cafe de Coral dito, ayan. Wala siyang upuan sa loob, pero dito sa tapat niya, ayan, pwede dyan kumain. Tapos habang kumakain ka, may mga painting. <laughs> Ayan, ang cute, di ba? Ayan na yung mga painting. Kape.
Ano kaya tawag ng
Hi. Kape. At dito na po nagtatapos ang ating video for today, guys. So yun guys, after namin dito sa Kowloon ay nagpunta naman kami ng Central at doon naman kami gumala. So yun, habang nandito tayo sa Hong Kong ay sulitin na natin ang lugar dito sa Hong Kong. Dahil maraming pwedeng pasyalan dito na free lang Sipag ng lakad lang ang kailangan. Ayan, lalo na sa ating mga video creator at mga vlogger dyan. Sipagan lang natin sa paglalakad at sipagan natin sa pagbibideo para sa ekonomiya. Charot. <laughs> Hanggang sa muli guys ng ating paggala. Ayan. So sa winter guys ay puro sa bundok naman tayo gagala. Sa ngayon guys, dahil sobrang init dito sa Hong Kong ay sa mga tabi-tabi lang muna tayo at sa mga mall para medyo malamig. Ayan. Yung nakikita nyo naman view na yan guys ay dito lang yan sa aking bintana. Ayan, nag-video lang ako ng konti para maidagdag dito sa ating ini-edit na video. Ayan. Thank you guys for watching. Hanggang sa uulitin ng ating paggala. Ayan, ipapasyal ko ulit kayo sa susunod na video natin guys. Thank you guys.